Hello, magandang gabi po. Alam nyo kanina, yung unang vlog ko, hindi natapos. Di ba? Bigla kong pinutol ko na lang kasi biglang dumating yung kapatid ko. Biglang sumulpot. Hindi ko in-expect. Kaya ayun, pinutol ko na lang. Hindi pa halos nangangalahati pa lang yun eh. No, saan ba tayo nung nagtapos? Parang, anyway, ituloy po natin kasi hindi pa talaga tapos yun eh. Kanina, doon sa unang video, ang sabi ko po, hindi ko sigurado kung nandoon si Willie Revillame. Ngayon po, pinanood ko uli yung video doon sa rally kung saan nag-speech itong si ex-President Duterte. Eh, nandoon pala si Willie. Nandun mismo sa stage. Doon mismo sa nakaalalay kay Digong. Nandun sa likod, katabi. Nagulat ako. Maka Duterte pala itong si Willie, itong Kuya Will na to. Ewan ko sa iyo, Willie. So ngayon, anyway, kanya yun eh. Democratic tayo eh, di ba? So ngayon, yung mga susunod ko po sanang sasabihin doon ay yung una, itong rally na ito sa Davao na pinamagatang Candlelight Prayer Rally. Prayer Rally. Pero, ewan ko kung hindi ko naman kasi pinanood ng buo. Tanungin ko na lang po yung mga ibang nakapanood mula sa umpisa kasi ang boring naman panoorin eh. Kung nagkaroon ba talaga ng pagdarasal doon. Kasi ang sabi nga, ang maglilid ng prayer ay si Maudigs. Pero nung, di ba, nung tinawag siya, diretso speech. Dire-diretso siya nag-speech ng napakahaba. Ngayon, ang sa observation ko lang, paano yung tinawag na prayer rally? Paano naging prayer rally yun? Eh, puro paninira. Well, kung talagang prayer rally yun, saan sila nag-pray? Eh, kung mapapansin po natin, mula doon sa, ang napanood ko lang naman na nag-speech doon ay si Glenn Chong. And then narinig ko rin, hindi ko pa napapanood ng buo, yung speech din ni Baste, na paminsan-minsan nauulinigan ko dahil naka-on lang yung computer habang ako'y nagluluto doon sa dulo. Eh, talaga naman po na puro paninira din kay Bongbong Marcos. Kesyo, Kesyo tinawag niyang tamad at pinapagre-resign niya. Hoy, Baste! Mahiya ka sa sarili mo sa pagmumukha mo. Sasabihin niyo na, sabihin ng tatay mo, bangag si Bongbong Marcos. Pagtabihin nga natin, pagtabihin, <laughs> nabubulol ako. Pagtabihin natin ang litrato ninyong dalawa kung sino ang itsurang bangag. Kung sino ang mukhang bangag. At parang engot. Tingnan niyo mga kababayan ang itsura niya, pagmumukha ng Baste Duterte na yan. Tadtad ng tato. Kala mo ano eh. Yung itsura niya, ewan. Ikumpara niyo naman sa itsura ni Bongbong Marcos na napakatino, malinis, clean cut, statesman. Makapagsalita. Of course, lahat doon na nag-speech doon, kung meron pa mang iba, palagay ko meron. Marami siguro. Buti na lang, hindi natin alam kung nag-speech kaya doon si Imee Marcos. Naku, kung nag-speech pa doon si Imee Marcos, talagang kasumpa-sumpa na talaga siya. So ngayon nga po, ang pinagtatakhan ko, paano naging prayer rally yun? Eh, puro paninira. At yung si Digong, kagaya ng dati, panay pa rin ang mura. At alam niyo mga kababayan, merong part doon na anong tinawag niyang bangag. Mayroon niya tayong ang pangulo natin nandyan sa Malacanang ay bangag. Tapos nagmura pa siya ng PI na ang minumura niya ay si Bongbong Marcos. Minura niya. Nasaan ang prayer doon? Na sa pagkakaalam natin, ang prayer, pagdarasal, ay pakikipag-communicate sa Panginoong Diyos. Anong klaseng Panginoon ang pinagdasalan nila? At alam nyo, habang nagmumura at sinisiraan ni Digong, nung mga nag-speech doon, habang sinisira nila si Bongbong Marcos, palakpakan sila doon. Tuwang-tuwa sila. Bueno, ang isang napansin ko po mga kababayan, sa dami ng nag-attend doon, na ang sabi, they were expecting around 50,000 attendees. Pero sa tingin ko, 10,000 lang siguro yun.
Baka mga 10,000 na, nakaupo lahat eh. At saka napansin ko na parang hindi naman talaga, tingin ko lang ha, obserbasyon ko, para hindi lahat yun supporter. Kasi may pumalakpak man po at magsisigaw ng Duterte, ganyan. Konti lang. Konting-konti. Hindi lahat. Hindi nga ilang-ilang pirasong bibig lang. Ibig sabihin, sa obserbasyon, at sa, makikita mo pag dinadaanan ng camera, yung mga tao, yun nga isa nakatalungko, mayroong nabubored, bored na bored, mayroong inaantok, mayroong, mababasa nyo naman sa facial expression ng tao na parang hindi naman siya masyadong sang-ayon sa pinagsasasabi ni Duterte. Kasi kung talagang lahat yun supporter, lahat yun magsisisigaw. Di ba? Eh, hindi eh. Hindi kaya hakot ba yan? Tingin ko lang ah. Now, itong pinagagagawa ni Duterte, talagang ipinakita po niya mga kababayan na talagang wala nang kaduda-duda na siya talaga may masamang balak kay Bongbong Marcos at sa gobyernong ito. Kitang-kita ang ebidensya na siya talaga ay may balak na patalsikin si Bongbong Marcos diyan sa Malacanang by force. Alam niyo sinasabi niya doon, hindi lang niya inuudyukan ha. Hindi lang niya inuudyukan yung military at kapulisan, kundi inuutusan niya. Inutusan niya. Inutusan niya na i-take over ang Kongreso, ang Malacanang, at patalsikin daw si Bongbong Marcos. O kayo po dyan ang mga taga-Davao. Alam niyo ako, hindi ako taga-Davao. Hindi ko nakikita, wala akong first-hand experience kung ano talaga ang nangyayari dyan. Kayo po ang nakakaalam. Kayo dyan sa Davao ang nakakaalam kung ano ba talaga ang mga nangyayari dyan, anong klaseng pamumuno ang ginagawa ng mga Duterte. Sang-ayon ba kayo sa pinaggagawa nito? Nitong mag-aama? Na lahat puro mga mukhang pera. Puro magnanakaw.
Alam naman ninyo siguro, of course, alam ninyo, yung tungkol doon sa kaso ngayon ni Paolo Duterte, yung tungkol doon sa 51 billion na ewan kung saan niya dinala. Yung para sa flood control project na hanggang ngayon binabaha kayo. Oh, at itong tungkol doon sa controversy ni Sara Duterte, yung paglunok niya ng 125 million na confidential fund at yung gulo tungkol sa confidential fund na gusto na naman niyang hingiin na worth 650 million, na porke hindi na pagbigyan, ngayon nanggigera. Di ba? Kayo dyan mga taga Davao, ano ba? Gusto ba ninyo? Gusto nyo pa rin ba na yan ang namumuno sa inyo? At gusto nyo pa rin ba na yan ang maging pinuno natin sa buong bansa? Alam nyo, we expect so much from you, Dabawenyos. Nagtataka ako, wala doon si Pulong, doon sa rally. Nandun siguro, pero hindi naman tinutukan ng kamera. Nahiya man siguro. At si Sara, hindi ko nakakita. Pero alam kong nang umuwi doon, humabol doon sa rally. Ewan ko. Kasi ang napanood ko lang yung, gusto ko lang naman marinig kung ano yung mga pagsasasabihin ni Digong nyo. At yun na nga po. Ngayon po mga kababayan, alam na alam na natin, siguradong sigurado na tayo na talagang nakikipaggiyera sila sa Marcos. Dati, padinay-dinay pa sila eh. Paasar-asar pa lang sila, nang aasar lang na mga pagngat-ngat ng pulboron. Sigurado tayo na sila na mga Duterte ang nasa likod ng polvoron video. Hindi ako naniniwala na si Bongbong Marcos ay nagda-drugs at this time. Naniniwala ako na siya ay nag-drugs noong kabataan niya. Na hindi pa nga siya tumatakbo sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Well, sa totoo lang, lalo sa mga anak mayaman, gaya na sinabi ko, mukhang normal yon. Mga anak ng politiko, mga anak ng mayayaman, excuse me. Kung sa mga mahihirap, mayroong nagda-drugs na halos hindi naman kaya na bumili. Yun pa kaya na may mga kakayanang bumili? May panggastos?
Iba po yung pagdodroga noong panahon ng kabataan nitong BBM kaysa ngayon. Dito po natin makikita at delikado po talaga. Talagang delikado ang buhay ni Bongbong Marcos at ng kanyang government. Na sana naman po tulungan natin ang ating Pangulo. Dahil kapag po si Bongbong Marcos ay napatalsik sa Malacanang, babalik na naman tayo doon sa 6 years na pamumuno ng isang Duterte. Oo, mayroon tayong naririnig na mga alingasngas, mga anomalya, kaysa yung mga involved sa smuggling. Sino bang hindi? Lahat yata na dumaan na Pangulo dyan sa Malacanang involved sa kung ano-anong anomalya. Sino ang magtuturo? Sino ang nambabato? Malinis ba yan? Yung mga nambabato na yan? At bakit po ito ginagawa ng mga Duterte, itong paninira kay Bongbong Marcos, na gusto nilang patalsikin nang sa ganun sila ulit ang mamuno? Hindi kaya dahil takot na takot sila na aarestuhin na sila ng ICC? Dinadaan na lang sa pananakot lagi eh. Nung nakaraan, dinideny kasi wala siyang kinalaman dun sa mga rumors na kudeta rumors. Pero ngayon, maliwanag pa sa sikat ng araw na talagang silang mga Duterte, ang may pakana. Kaya ikaw, Imee Marcos, ano ba talaga? Ano ba, nag-i-spy ka ba dyan o tumutulong ka ba sa kanila o ano? Kami naguguluhan na sa mga kinikilos mo at mga sinasabi. Speaking of spy, alam niya din si Gloria Arroyo. Well, sabihin na natin na oo, kailangan nandoon siya sa rally sa Luneta dahil siya ay isang government official. Hindi siya nagpunta doon sa rally sa Davao. Eh, alam naman natin na Duterte ano yan eh. Duterte minion yan eh. Duterte group yan. Pero nandoon siya. Well, of course, pakitang tao. Kagaya ng ginawa ni Sara na nagpakita lang ng mukha niya doon. Saglit. Tapos lumayas na. Bastos pa rin yun.
Kunwari nag-attend, nagpakita, nag-personal appearance, para hindi naman masabing binastos niya yung rally na parally ng gobyerno. E part siya ng gobyerno eh. Pero pagkatapos niyang magpakita ng mukha, hindi mo na nakita yung anino niya. Lumayas, hindi na hinintay yung Pangulo. Bastos pa rin. Kalahati nga lang, 50% na bastos. At itong si Gloria Arroyo na nandoon, nag-i-spy din yun. Nag-i-spy yun. Kung ano-ano man ang mga ganap. So mga kababayan, dahil po doon sa ginawang rally na yon, makikita naman natin, pagkumparahin natin yung speech ni PBBM at yung speech ni Digong nyo, alin po ba sa palagay ninyo ang may laman na para sa ating mamamayan? Yung speech ni PBBM kasi, makikita natin doon, maririnig natin yung mga saloobin niya, yung mga plano, mga goals nitong Bagong Pilipinas Movement, maririnig natin na puro sa ikabubuti ng bansa. Eh yung doon sa speech ni PRRD, ano nakita mo, kababayan? Hindi ba? Puro paninira? May narinig ba kayo na patungkol sa ikabubuti ng bayan? Puro paninira kay Bongbong Marcos. Puro galit. Puro galit, gigil, inggit. Inggit yun. Inggit na inggit. Kesyo, pag ipinilit ni Bongbong Marcos ang Chacha, ang People's Initiative, ay siguradong lalabas ng Malacanang at sasapitin yung sinapit ni Apo Lakay ng pamilya Marcos noong 1986. Nananakot. Na akala mo naman hindi rin nila ginawa. Di ba nung kapanahunan mo, Digong, nung ikaw yung Pangulo, di ba sinubukan nyo na galawin din yung konstitusyon? Na nung hindi umubra, binalak ninyo na gawing revolutionary government? O ba't hindi ninyo ginawa?
Hindi naman ninyo sinubukan yung People's Initiative during your presidency. Ang sinubukan nyo lang yung con-con at con-us. Ngayon, bakit hindi nyo ginawa noon? Ngayon na ginawa, alam mo pala, bilang abogado, na tatlo, there are three methods to revise the Constitution. Ba't hindi nyo sinubukan noon yung People's Initiative? Tapos ngayon, ginagawa ng gobyerno natin, People's Initiative, bakit kayo galit? At ang duda ninyo, bayad, bayad. Wow, sino ba ang hindi nagbabayad? Kayo rin naman eh. Puri din kayo bayad eh. Kunwari pa kayo. Kung magsalita kayo, akala nyo sino kayong malinis? Mapapatunayan nyo ba na talagang bayad? Binayaran nyo mga tao? Noon kaya nyo rin magbayad, ba't hindi nyo ginawa? Sa totoo lang, mas terrible yung binalak ninyo, revolutionary government. Ito nga, inuutusan ninyo si Bongbong Marcos, inuudyukan ninyo. Hindi lang udyok, inuutusan na gawin ng revolutionary government itong gobyerno natin ngayon. Kayo yung nanguudyok dyan. Tapos ngayon na, kumbaga, hindi maganda ang revolutionary government. Dinadaan ng Pangulo natin sa legal. Di ba legal yung People's Initiative? At sasabihin ninyo na talaga bang galing sa tao? O ba't hindi ninyo i-research kung galing nga ba talaga yan sa tao? Now, sino ba ang nagpasimuno ng People's Initiative? Mga congressman ba? Sino ba ang mga congressmen? <clears throat> Di ba sila ay representative of the people? Representative sila ng kanilang mga distrito. O di, mali ba? Kasi wala naman talagang mga pobreng mamamayan. Ang gusto nyo kasi manggaling sa mga purok, sa mga barabarangay, hanggang umakyat hanggang sa bayan, sa probinsya. Walang ganon. Wala namang pobreng mamamayan na nakaisip nun. Ang talagang makakaisip niyan ay yung mga intelihente. Intelihente. Yung mga may alam sa konstitusyon. Sino yon? Di ba mga mambabatas? Oh, kumbaga, In-advise, inirekomenda ng mambabatas sa mga LGU. At yung LGU ngayon, yung sila ang nagpasagawa ng pagpapapirma. Di ba? Kaya, anong sinasabi ninyo? Naiinggit kasi kayo dahil hindi ninyo nagawa noong araw. Ngayon, pustahan tayo. Kapag kayo ay napatalsik si Bongbong Marcos, I don't think na hindi ninyo gagawin yung People's Initiative. Gagawin ninyo yan. Tama hindi, mga kababayan? Kaya ito, nagkukunwari ang mga ito. Parali-rally. Para kanino yung rallying yan? Para kanino yung parali? Prayer rally ko, no? Para ba yan sa bayan o para sa mga Duterte? Nagtatanong. Di ba mga kababayan? Kayo ang sumagot. Yung prayer rally na yan, para ba sa ikabubuti ng bayan o para sa pampalawig ng kapangyarihan ng Duterte? Okay? Okay, tama na muna po at namamalat na ako. Thank you very much for watching and see you in my next vlog. Peace!